Guys, good morning guys. Yan po, nakadali tayo. Nandito tayo, ang dami ti. Nandito.
Sabi siya, nandito eh.
Lagay nga dito.
Maya-maya, talapia.
Maya-maya.
Oh, dito pala, tadtad eh.
Dami oh, dami oh. Punong-puno yung ilog oh. Grabe, punong-puno yung ilog dito. <laughs> Maya, wala niya ito yung tilapia, sinasabi niya malalaki. Saan kaya hinuli yung tilapia ng malalaki na yun? Guys, dito natin muna lagay. Diyan muna sa ilalim. Hanggang doon guys oh. Puro lutang ng maya-maya. Ang dami guys. Yan po. Karami hanggang doon oh. O, paano guys? Puputok muna tayo guys. Ang daming lumulutang na maya-maya. Yan. Ayun, baliktad. Baliktad guys oh. Mahina na po yung CO2. Mahina na po yung putok. Kailangan kargahan po ng CO2. Ayan, medyo bigat-bigat na rin guys. Halos mangilo na. Ayan. Alright. May tilapia guys. Ayan, ayan na po tilapia oh. Ayun, tinamaan. Tinamaan po yung tilapia guys. Ayan po, nakadali tayong tilapia guys.
Yes, yes. Dagdagan po yung huli natin tilapia guys. Thank you, thank you, thank you Lord. Ayan po. Salamat sa iyo. Yan guys, oh. Ito po, medyo maganda na pong sukat yung tilapia guys.
Few moments later.
Good morning guys. Tapos na po pala tayo maniksay. Ito po, bumaba na tayo guys. Ganda ng lugar nito guys, oh. Ang dami mga puno guys, oh. May mangga. Yan po, basta po maraming puno. Maraming maraming pong salamat pala guys sa mga subscribers, sa mga viewers ko po. Salamat po ng marami. Ito po, tapos na po tayo maniksay. Bumaba na po tayo. At pakita ko na lang po sa inyo yung mga huli guys. Oh, ito pala guys, oh. Ito pala yung mga huli na huli natin. Ayan. At saka mayroon tilapia. Ayan. Bilangin po natin.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Naka 21 po pala tayo guys. Alright guys. At saka pala, nahingi na pala yung dalawang plapla guys kanina. May pumunta po dito kanina, nahingi na po. Ilalagay daw sa gulay guys. Ayan guys. Pamimigay na naman natin to guys. Ayan. Thank you po. Thank you for watching. Ayan.
Para tayo Para tayo maipalaisdaan dito.
Laki, no? Oo nga.
Forget what they doing, keep on.